Ay putik guys. Yan, sa mga mahihilig sa mga ibang lahi, no, hindi naman natin nila lahat. Pero kailangan talaga natin mag-ingat-ingat. Itong video na to, na-send sa akin. Pero hindi pa natin pwedeng matukoy talaga ang confirmation na kung anong lahi ito. Grabe, isipin mo, dalawang bote ng ano, pasok, pinasok nila sa ano, masilang bagay ng babaeng to. Tapos may babae pa. Merong babaeng nakasakay. Yun, may babae pa, hindi, hindi talaga natin alam no kung ano yung, kung sino yung mga pwede nating mapagkakatiwalaan dito. Parang yung, yung babae pa yata dyan, yung nag, ano dyan, nagbugaw dyan. Grabe, nakaka, ano, panuorin. Ay, pasok, may mga paa pa na pinasok. Grabe. Hayop yung tingin nila sa babae. Mga, mga ano to eh, mga adik siguro to, hindi na talaga matitino ang utak ng mga taong gumawa, gumagawa ng ganito. Grabe. Yan, panoorin nyo. Pero hindi ko talaga siya pwedeng ma-upload to kasi bawal yan. Bawal siya i-upload. Pero ito yung sample ng video na to. Grabe, hindi talaga siya magandang panoorin. Alam niyo ba yung ano, yung ginagamit sa, yung sabon, yung hand wash na sabon, yung may, may malapad. Pinasok yun sa dalawang, na dalawang bote sa ano ng babae, sa kanyang masilang bagay. Tinulak pa ng paa. Ay po, pinasok pa yung ano ng paa, tinulak, sinigurado pang pumasok talaga. Yan. Aral sa atin to, hindi natin sinasabi na pwedeng mangyari lang to sa ibang lahi, no? Lahat pwedeng mangyari sa atin to dahil yung sobrang tiwala ba? Kaya wag talaga tayong magtitiwala dahil hindi talaga natin alam yung takbo ng utak ng mga tao dito or kahit saan man. Grabe, hindi eh, hindi ko talaga kaya, hindi ko talaga kayang tapusin. Pino-forward forward ko lang siya. Doon ko na lang tinitingnan sa kung saan ano siya, pero grabe, ini-imagine mo talaga. I-imagine mo ipasok yung dalawang bote ng hand wash sa'yo. Yung hand wash or yung body wash na bote na yun. Di merong pang siwil-siwil yun, di ba? Pinasok talaga doon. Sa masilang bag, masilang ano ng babae. Hmm. So guys, yun lang masasabi ko. Mag-ingat talaga sa mapagkakatiwalaan, lalo na dito sa ibang bansa tayo. Totoo yan. Grabe, mag-ingat talaga.